Hello guys, meron lang gustong i-share. Merong isang Muslim na nag-comment sa isa sa aking mga video. Sa katotohanan ay medyo nakakatawa yung kanyang comment. Pero gusto kong i-share po dito kasi meron pong point na gusto kong ibahagi gamit po yung kanyang comment. Ang sabi niya po dito, "Kayo ay mga Hentil? Hindi yata. Ang Diyos ay may piniling angkan mula sa kanyang pinili na propeta na tinaguriang ama ng mga bansa na walang iba kundi si Propeta Abraham. At sila ay ang mga una, Hentil, angkan ni Propeta Ishmael. Ikalawa, Hudyo, angkan ni Propeta Isaac. The Gentiles and Jews are brothers." Ayan. Ito po yung comment niya sa isa sa aking mga video. Na dito, kaya ako sinabing ako'y natatawa, kasi meron siyang mga ipinopoint na gusto niyang i-exclusive lang sa mga Hudyo at saka sa mga Muslim. Sa last part nga ng kanyang message, ang sabi niya, "The Gentiles and the Jews are brothers." Pero nagtataka ako, brothers pala kayo. Eh, ba't naggigera kayo sa Israel? Ba't nagpapatayan kayo? Magkakapatid pala kayo ah. Kala ko ba iisa lang Diyos nyo? Kala ko ba tunay yung Diyos nyo? Eh bakit kayo-kayo mismo nagpapatayan? At based sa mga kumakalat na balita, ang mas nauuna pa sa pakikipagdigmaan ay yung mga Muslim. Kung kinikilala rin kayo ng mga Jews na mga brothers nila, eh bakit hindi nila kayo matanggap sa kanilang bansa? <laughs> Medyo natawa lang ako ah. Kasi etong dalawang religion na ito, etong dalawang bansa na ito, etong mga Hudyo at kayong mga Muslim na nagsasabing nalalaman ang totoo at nasa matuwid na daan, ba't hindi makita sa pamumuhay ninyo bilang isang bansa na kayo'y tunay na may Diyos? Kasi sa katotohanan, hindi matapos-tapos ang away ninyo. Hindi matapos-tapos ang agawan sa teritoryo. Napakahabang panahon na ninyong nagdidigmaan, kahit mga inosente nadadamay. Kaya sa totoo lang, hindi ako naniniwala na brothers talaga kayo. Bakit po? Kasi kung talagang pamilya kayo, kung talagang brothers kayo, eh di sana magkasundo kayo. At kung tunay na salita ng Diyos ang inyong pinaniniwalaan, at tunay ang inyong Diyos, at kiniklaim ninyo na yung Diyos ng mga Hudyo ay siya rin Diyos ng mga Muslim, eh di sana naging daan ito sa kapayapaan. Pero hanggang ngayon nagdidigmaan kayo eh. Kahit mga inosente nadadamay. Tapos sige kayo sa mga kanya-kanyang partido ninyo. Kapag ang pinakinggan is mga Hudyo, sasabihin ang mga Hudyo ang inaapi ng mga Muslim. Kapag ka ang mga Muslim naman ang pakikinggan ninyo, ang sasabihin eh, ang mga Hudyo naman ang nang-aatake sa kanila at naninira. Hindi namin malaman kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo. Dekada na ang lumipas, hanggang ngayon nagpapatayan pa rin kayo. At kung talagang brothers kayo, bakit noong bumalik ang mga Israelita mula doon sa pagkabihag, ba't hindi nyo tinatanggap?
Kaya nga nagkaroon kayo ng paghahatian sa teritoryo. Ang totoo, based on history, hindi naman kagad kayo naghatian eh. Nagdigmaan pa yan eh. Kung hindi lang namagitan sa inyo yung isang makapangyarihang bansa, hanggang ngayon nagpapatayan kayo sa teritoryo. Kaya I doubt na totoo itong message nila na galing sa isang propeta na kayo daw ang mga magkakapatid. Eh, hindi ho totoo ito. Ito po ay isang kasinungalingan. Ikalawa, by correction, yung Diyos ni Abraham, hindi ho si Allah. Dahil kung si Allah ang Diyos ni Abraham, eh di sana kayong mga Muslim at mga Hudyo na inapo ni Abraham, sana magkakasundo kayo. Pero tingnan ninyo, kayo-kayo mismo nag-aaway. Ikalawa, yung pong lengguwahe, para po sa kaalaman ninyo, ito po ay nakasandal sa kultura. Meaning, kapag nagbago ang kultura, nagbabago po ang wika. Ano po yung point ko? Yung term na hentil, eh wag nyo hong angkinin na ito ay tumutukoy lamang sa mga Muslim. Hindi ho, sapagkat ang term na hentil, may tatlong pagkakagamit po siya sa ating panahon. Babasahin ko po yung katunayan dito po sa Wikipedia. Ganito po yung paglalarawan sa atin. Ito po yung isinalin sa Tagalog. Sa kasalukuyan, ang hentil o Gentiles mula sa Latin na gentilis, nangangahulugang ng o kabilang sa isang angkan o tribo, kaugnay ng hen, isahan o gentes, maramihan. May ibig sabihin, kasapi o ukol sa mga tribo ng sinaunang Roma ay ang katawagan para sa isang taong hindi Hudyo, o sinaunang pamagat o pangkatawagan o pangtawag sa sinaunang mga taga-Israelita o mga Israelita sa mga hindi nila kalahi. Sa iba o malawakan na kahulugan ay ayon sa paggamit o taong gumagamit. Maaari ring ito'y tumukoy sa ibang tao o pangkat ng mga taong hindi kasapi sa isang relihiyon. Halimbawa na ang pagtawag na hintil ng mga Mormon sa mga hindi Mormon. Kaugnay din ito ng katawagang pagano para sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Yan. Based po dito sa ating referensya na binasa, may tatlong pangunahing paggamit yung salitang hintil. Unang-una, ito po ay katawagan ng mga Hudyo sa hindi Hudyo. Ibig sabihin, kapag ka hindi ka Hudyo, ikaw ay tinatawag na hintil. Kaya noong time ni Hesukristo at ng mga apostol, hintil ang tawag nila sa sino mang hindi kabilang sa kanilang lahi. Ikalawang pagtawag sa salitang hintil is ito'y tinatawag ng isang grupo o isang relihiyon doon sa mga hindi nila kasapi. Like for example, ginawang halimbawa yung mga Mormon. Tinatawag din nilang hintil yung hindi kasapi sa kanilang relihiyon. Ikatlo is nakaugnay ito sa mga pagano o hindi naniniwala sa Diyos. Ibig sabihin, kapag ka tinatawag natin na hintil ang isang tao, ito ay nakaugnay sa pagano or mga tao na walang pagkakilala sa tunay na Diyos. Ito po yung tatlong pagkakagamit ng salitang hintil sa ating panahon. Ano po yung point? Mali ho na angkinin lang ng mga Muslim <laughs> yung pagiging hintil. Bagamat hindi naman namin pinagmamalaki na maging hintil.
Sapagkat may mga negatibong meaning yung salitang hintil, kagaya ng hindi pagkakilala sa tunay na Diyos, tinatawag silang mga hintil. Ang point lang is, nagbibigay ng maling information ang mga ito para ikulong yung isang paniniwala nila upang mapasunod ang marami. Isipin mo, may dalawa lang daw pinili mula doon sa angkan daw ni Abraham. Unang-una is yung mga Hudyo, ikalawa is yung mga Hintil. Mali po ito. Sapagkat ang salitang hintil ay malawak ang pagkakagamit. Kahit mga Pilipino tinatawag na hintil ng mga Hudyo. Sapagkat ang mga hintil ay hindi kabilang sa mga Hudyo, kaya basically, mga hintil ang tawag nila sa ating lahat. At napakarami mga Muslim ang alam ang katotohanan yan. Hindi ko alam kung nagmarunong lang itong isang ito dahil lamang sa isang bagay na kanyang natuklasan. Sabi nga ng isang Muslim eh, yung small knowledge is too dangerous. Sa pamamagitan lang ng kaunting nalaman ay nagsalita na ng kabulaanan yung ganitong tao. Sa Biblia, meron pong journey ang mga hintil. At ang mga hintil, sila po ay naging mga mananampalataya. Halimbawa po, sa Gawa 9, ang talata ay 15, datapwat sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumaroon ka sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga hintil at sa mga hari at sa mga anak ni Israel." Ang Diyos po nahabag din po sa mga hintil. Bagamat ang Israelita noong una, ang chosen nation o yung pinagpalang bansa, hinirang na bansa dahil kay Abraham, dumating yung panahon na ang Diyos ay nagbukas ng pinto ng kaligtasan doon po sa mga hintil. Katunayan, nagsugo ang Diyos ng isang tagapangaral para sa mga hintil. Ang ibinunga po nito, ang banal na espiritu ay bumaba din sa kanila. Ang sabi sa Gawa 10 talatang 45, at silang sa pagtutuli na nagsisampalataya ay nangamanghang lahat na nagsiparoong kasama ni Pedro, sapagkat ibinuhos din naman sa mga hintil ang kaloob na Espiritu Santo. Bukod sa ang Diyos ay nagsugo sa mga hintil, ang banal na Espiritu ay bumuhos din po sa kanila. Bakit po? Bakit po bumuhos ang banal na Espiritu sa mga hintil? Ito po yung paliwanag sa atin. Dito po sa Gawa 14, ang talata po ay 27. At nang sila'y magsidating at matipon na ang iglesia, ay isinaysay nila ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa kanila at kung paanong binuksan niya sa mga hintil ang pintuan ng pananampalataya. Dito po ay nagkaroon na po ng pagkakataon na ang hintil ay maging mananampalataya ni Jesus. Ang dahilan sapagkat tinanggap kasi nila yung ebanghelyo ng Panginoon. Gawa 15 talatang 7. At pagkatapos ng maraming pagtatalo, ay nagtindig si Pedro at sinabi sa kanila, "Mga kapatid, Nalalaman ninyo na nung unang panahong nakaraan ay humirang ang Diyos sa inyo upang sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ng mga Hentil ang salita ng Ebanghelyo at sila'y magsisampalataya. Kaya po naging mapalad ang mga Hentil sapagkat sila po ay pinangaralan ng Ebanghelyo at sumampalataya po dito. Kaya ang sabi nga po sa talata, ipinangaral yung salita ng Ebanghelyo, yung mabuting balita, at ito'y sinampalatayanan ng mga Hentil. Ano ba yung mabuting balita? Ito po yung pag-ibig at gawaing pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Ibig sabihin, ipinangaral sa kanila na si Jesus ay namatay at binuhay na mag-uli sa mga patay at sumampalataya ang marami sa mga Hentil. Kaya ang mga Hentil na ito na sumampalataya sa Ebanghelyo, sila po ay naging mapalad. At alam niyo po ba kung saan po sila napabilang? Sila po ay naging mga Kristiyano. Ang sabi po sa Gawa 11, talatang 26, "At nang siya'y kanilang masumpungan, ay kanilang dinala siya sa Antioquia, at nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia." Napansin niyo po ba? Meron pong dalawang uri ng Hentil. Isa pong mapalad at isang sawing palad. Ang unang Hentil na mapalad, sila po yung pinaabutan ng pabalita ng kaligtasan o ng ebanghelyo at sumampalataya dito. Ang ikalawang Hentil naman, sila naman yung mga tao na nanatili sa pagsambang peke, sa pagsambang pagano. Sila po yung nagtakwil sa ebanghelyo. Sila po yung nagtuturo na si Jesus ay hindi namatay at naipako sa krus at walang kaligtasan sa kamatayan ni Jesus. Samantalang yung mapapalad na Hentil, sila po yung tumanggap sa ebanghelyo. Kaya sila naman po ay nagkaroon ng bahagi sa kaligtasan. Sapagkat ito nga po ay gawain at pagsusugo ng ating Panginoon Diyos. At ang mga Hentil na mananampalataya, sila daw po ay napabilang sa relihiyong Kristiyano. Sa makatuwid, hindi po exclusive sa mga Muslim ang pagiging Hentil. Gaya ng aking binanggit, hindi naman namin pinagmamalakihan sapagkat maraming negatibong meaning ang salitang Hentil. Pero ang kagandahan nito, kahit ikaw ay Hentil sa katutubo o hindi ka kabilang sa bansang Israel, nagkaroon ka ng bahagi sa kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kailan po? Nung tinanggap at sinampalatayanan ang Ebanghelyo ni Hesukristo. Kaya kung ikaw man, kinikilala mo na ikaw ay isang Hentil, kung ikaw ay sasampalataya na si Jesus ay namatay sa krus para sa iyong mga kasalanan at muling nabuhay bilang katibayan na bubuhayin muli ang mga patay, ikaw ay magiging mapalad na Hentil. At sa katunayan, ikaw na ay magiging kabahagi sa tunay na iglesia at ang sabi ng Bible, wala nang Hudyo, wala nang Grego o Hentil, lahat tayo ay iisa na kay Kristo. Kaya kung ikaw ay hindi pa kabilang sa tunay na pananampalataya o hindi mo pa isinuko ang iyong sarili sa ating Panginoon, sana dumating ang panahon na maalis ka sa kasinungalingang aral at mapunta sa aral na itinuturo ng Biblia.